Ayan, naririnig ko ngayon sa Kafenaman at ang aking in-order din ngayon ay spam silog. Sa mga kasamahan ko ay spaghetti with chicken. Spaghetti with chicken. Para kay Daisy at Tita Cindy. Sa inay, gayon din. Kanya, walang kamatayan. Ang walang kamatayan. Kinikilig ikaw. <laughs> Pare, walang kamatayan, carbonara. At saka, bangsilog.
Ito ang paborito ko eh.
Inay! Ba't bangsilog uli in-order niya?
Sa akin, eh, favorite ko din ang ano, bangsilog.
Ayan oh, bangsilog. Kinuritan ko lang.
Totoy, wala nang ketchup.
Kinuritan ko ng ano, kinuha ko yung belly. Late ka na, Tito Andy. Chares. Ang kinakain kanina pa ni Daisy, ang fries. Tingnan niyo naman ang batang makulit ito.
Uuwi na pagkakain.
Laki mata, laki mata. Ang akin ay matcha. Ang in-order ko. Ayaw mamungkal. Ayan, ang akin, spam silog. Tingnan niyo kung gaano kakapal, oh. So, syempre, ang aking itlog. Ang aking itlog, ang para sa mapalpakinggan, ang itlog.
May itlog ka na pala.
<laughs> May itlog na pala. <laughs> Oh, ang aking, ano, malasadong itlog. Sausaw natin sa ketchup. Pero hindi ako nagkakanin. May tanong ako sa'yo. Nasaan na yung boyfriend na in-order mo sa akin?
Nawala eh.
Nasaan?
Na-order na ng iba eh.
Naku po. Ang hirap ng kapulong ng bata ito. In-order daw ako ng boyfriend. Ano? Na-order na daw ng iba.
Punta po kayo sa Kape Naman. Masarap po dito ang ulam.
Ah.
Blueberry.
Ah, Daisy, oh. Be.
Kain. Eh, kanina.